Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So, nandito ulit tayo sa Blox Fruit. So, nakikita nyo naman na nasa fountain na tayo, na nasa fountain area na tayo. At, tignan nyo naman, level 637 na tayo. So, nagpapasalamat ako sa light fruit ko. Siya yung tumulong sa akin para magkaroon ng ganitong kataas na level. Ayan. So, ito yung mga nakolekta kong sword. Ayan, yung mga nakolekta kong sword. So, mag-quest na tayo. Galley Pirate muna. 650. O, sige nga, tablan mo ako. Binubuli mo lang ako dati. At salamat din pala sa ano ko, light. Dahil malapit na ma-master yung aura ko. Uy, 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 chill ka lang bro, chill. Kala mo ah. Binubuli nyo lang ako dati. O ngayon, nga nga kayo. Ay, level up. Hindi nyo na ako matablan. Ikaw. Ikaw. So, malapit na din tayo mag second sea. Yes naman. Excited na ako. Sige. Magpa-level lang tayo ng pa-level. Grabe talaga eh. Hanggang gabi talaga nilalaro ko to palagi. Maaabot lang sa second sea. Malapit na ako mag second sea. Malapit na tayo mag 700. At saka alam ko na din yung gagawin ko para maaabot sa second sea. Okay, level 39 na tayo. Magle-level 4, 300 ay 640. Freeze board quest giver. Ayun yung itsura ng fountain. Hello. Ang daming damage ng light natin. Ang sakit. So, itatry natin umabot sa second sea. Kung hindi, edi hindi. Try lang natin kung maaabot tayo.
Try lang, try lang. Ang bilis ko mag-grind, no? 7 pa lang. 7 pa lang. Naka level 639 na tayo. Boy, napaka-OP talaga na itong light eh. Kaya gustong gusto ko tong light. So, ano muna? So, magpa-level lang muna tayo na magpa-level dito. So, ayan, ayan, ayan. 4 pirate, 4 Galley Pirates na lang ay matatapos na natin yung quest. Teka, magpaano muna tayo? Magpa-level, ay hindi. Magpa-hit-hit muna tayo. Ang lakas kasi, ang sakit kasi ng light na to eh. Naalala ko pa nga yung naka-magma ako. Tapos may naka-light. Talong-talo pa ako ng light. Kaya gustong gusto ko to light eh. Tapos kanina yung nag-invisible, tapos may ano siya, may nag-combat-combat siya sa akin, sinapak-sapak niya ako. Tapos isang light ray ko lang, patay na agad. Napakalupit eh, no? Pag merong stock ng Buddha, bibiling ko. Pag meron lang, kung wala, edi wala. Gusto ko talagang umabot sa second sea. So, okay, okay. Ang goal natin is ma-reach yung second sea. I-try lang natin kung ma-reach natin. At saka saglit lang naman yun eh. Yung punta sa second sea, pag level 700 na. Akin ano eh, 60 levels na lang, level 700 na ako eh. Ano kayang itsura sa second sea? Ano kayang itsura sa second sea? Dati level 1 yung level 1 pa lang ako sa Blox Fruit. Nanonood ako ng mga ano eh, ng mga Blox Fruit content. Katulad ni ano, ni Ano ba yun? Katulad ni Pepe San Place. Ayan. Pinapanood ko yun dati. Level 1 ako sa Blox Fruit. Ngayon tinularan ko siya. Ano? Never give up para sa dream. Kaya magiging magsi-second sea na din tayo sa wakas. Galley Pirate. Quest accept. Mukhang makakailang oras tayo dito ah. Ang baba ng binibigay sa ating XP. Makailang oras kaya tayo dito? Tignan nyo, oh, umaga na oh. Wala pa din tayo sa 650. Talaga naman. Nag-search ako sa Google kung ano, ilang level maaabot sa second sea. So, sabi niya level 700, tapos yung quest daw na gagawin, kakausapin ko daw yung military detective sa prison, tapos pupunta sa middle town. Tapos kakausapin yung ano, yung military experience. Tapos daw, tatalunin si Arlong. Tapos kausapin ulit yung military detective sa middle town. So, ayun na. Nasa second sea na tayo. Malapit na tayo mag-quest sa ano. Malapit na tayo sa Galley Pirate. Ay, malapit na tayo sa ano, Galley Captain. Ay, Captain Pirate. Ay, basta Galley Captain. 7 levels na lang. Magle-level 650 na tayo. So, nilaro ko to nung ano ba yun? Parang 10 weeks pa lang ako naglalaro nito. Tama ba 10 weeks? Ay, hindi. 6 weeks ako naglalaro ng Blox Fruit. Ayun, nagkaganito na ako. Ay, mali. 20 weeks. 20 weeks ako naglalaro ng ano, Blox Fruit. Ay, hindi. 2 months. 2 months. Sure na to, 2 months. 2 months ako naglalaro ng Blox Fruit.
Kaya ano na, nagkaganyan na ako. Nung ano pa ako eh. Nung, ano ba yun? Nung ano pa ako eh. November pa ako naglalaro ng Blox Fruit eh. Okay. Ano level na tayo? 644. 6, so next na quest, 646 na ata tayo. Check natin. Sige, magpa-level lang tayo, magpa-level. So, babalik tayo pag level 700 na ata tayo. Sige, babalik tayo. So, ayan lang yung kinaya kong level. 660 lang yung kinaya ko. Alam nyo kung bakit? Kasi, ano eh, pagod na din ako. Pagod na ako. Kaya, papahinga muna ako. Hayaan nyo sa next episode. Aabutin na talaga natin yung second sea. So, kita-kits na lang tayo sa next episode. Bye-bye! Subscribe!